Ayan mga kalugar. Uh, wala kami magawa kaya namasyal kami nung araw na yan dyan sa park na uh, puro halaman. So makakakita po tayo dito ng iba't ibang klase ng halaman.
Tumbling ka na lang, tumbling ka.
Tingnan nyo yung kasama ko, nagbitay-bitay na sa puno.
Yan, tumbling. Tumbling ka pababa.
Parang yun din sinabi ko kanina.
Uh, magawa sa buhay, bitay-bitay na lang.
Uy.
Na hindi siya makababa. <laughs> Hirapan siya akala ko napakataas ng puno.
Yan.
Uh, kaya ang ginawa namin dyan maghapon sa lugar na yan.
Ay, Diyos ko, napakahirap.
Posing <laughs> ng posing, ng picturan. Uh, para aliwin lang yung mga sarili namin sa lugar na yan.
Teka lang, teka lang. Ang hirap, oh.
Ang kasama namin dyan ay si Jane Giliran.
Dito nga ako kay Larry hahanap.
Uh, tama, natusok tuloy siya kasi yung puno na yun, ang lala, ang haba ng tinik. <laughs> Gustuhan lang nila makasampa ng puno, ayan. Oh.
Wala mahawakan. Oh, ha?
Pero ang, ang saya naman, yung mga puntahan namin.
Hindi naman picture.
Yan, tingnan niyo yung picture namin. Kanya-kanyang posing. Tatlo lang kami dyan. Uh, <laughs> wala lang magawa. Eh, pagka, alam niyo, pagka Sabado tsaka Linggo eh, talagang gala lang ang magagawa namin. Wala naman kami ibang pupuntahan kaysa palagi nasa bahay. Yan yung pangalan ng lugar, Kasbis, Kasvitieteellinen Puutarha. Puro halaman po yun nasa loob ng ano na yan. Lugar na yan, maraming klase ng halaman. Yung mga napicturan ko lang po dyan sa ano na yan eh, tsaka yung mga nabidyohan eh, yung, yun lang nadaanan namin, pero napaka, napakalawak po ng lugar na yan na marami pong namamasyal.
Ano, copy.
Ganda ng halaman na tingnan mo. Marami po silang klase ng halaman, eh, nilagyan nila ng mga kani-kaniya mga pangalan. Eh, hindi ko na lang na-edit basta itong video dahil uh, ang hirap kasi mag-edit yung maglalagay ka ng mga text ng pangalan dyan kung anong klase ng bulaklak kasi madaming ma- eh, minsan kasi ang hirap mag-edit dito sa ano eh, sa tsaka yung oras. Ayan, yun yung mga halaman nila, diba? Marami pong pumapasyal dyan nung panahon na ano na na wala pang COVID.
Yung mga tao punong-puno yan, gagala dyan, titingin-tingin ng mga halaman. Pero ngayon, pan nung panahon na yan na linggo yata, eh medyo limitado yung tao at saka marami ding ayaw maggala-gala palabas na talaga naman sa maraming tao. Siyempre para iwas na rin po sa COVID. Tinaon lang namin talaga na ano, pumasok dyan na nakita namin wala masyadong tao, kami-kami lang. Kaya ayan, nakapag-picture-picture kami ng mga magaganda nilang bulaklak. Matagal na oras din yung ginugol namin dyan sa loob kasi ang lawak po nung lugar na yan. Kung makikita po ninyo, kung ilan lamang yan dun sa mga nadaanan lang namin. Kung tutuusin, makikita nyo, wala pa po yata sa kalahati. Kung pipicturean natin lahat at i-video yung lahat ng uri ng halaman nila, abot lang yata yung isang oras kung makilala <laughs> natin, mapicturean mo lang lahat ng uri klase ng halaman. Kaya kami kami <laughs> picture. Posing-posing sa mga halaman. Ganda po ng lugar na yun. Talagang dinadayo yan. Yung sa tabi lang yan ng ano, nung Rauta-asema at metro station. Diyan sa Finland. Tsaka malapit na rin sa kung saan ginaganap yung biomanipulasi. Sabi ko, yung parang ano, garden nila. Hindi rin sa tabi rin ng hindi rin sa saka parang ang garden kasama na dyan. Pero the best po yan sa parang dami tignan niyo na. Marami pa nga sana kaming gustong puntahan sa kalahating bahagi niya kaso talagang ano eh, napagod na rin kami <laughs> kagagala. Kaya hanggang doon lang kami, saan lang kami umabot, tapos bumalik na rin kami. Ganda ng ginawa nila. Ayan o, tingnan mo, model mo pa yung asawa natin. Magaling yun.
Ah, yung bahay na yan na nasa likuran namin, bahay yan na napakalaki. Nandyan sa loob niyan yung history ng lugar na yan at yung klase ng mga halaman. Diyan nyo po mababasa kung anong kung saan galing siya, yung mga halaman na yan. Diyan sa, nandyan sa bahay na yan, malaki. Napakaraming libro dyan. Kaso, di ka naman basta lang makakapasok. Kailangan magpa-appointment. Gusto mo mag-research, research. Okay. Ah, yan, araw mo, sarado na. Okay, ikot. Pero sarap po dyan sa mga dyan sa loob. <laughs> Meron talaga sarili mo. Sarili mo. Walang tindahan dyan sa loob. May restaurant po dyan, kaso sarado na. Hanggang ngayon yata sarado. Pero yung sa mga restaurant sa labas, sarado na. Hindi pa sila. Pa. Eh, Boy Paspas. <laughs> Ah, siya nga pala mga kalugar, maraming maraming salamat po sa
Ganon!
share uh, uh, doon sa mga tumutulong sa amin para mapataas ang aming channel. Uh, walang sawa na, maraming maraming salamat sa inyo lahat, lalo na kay uh, J D Shop at Parabits, <clears throat> Team San People, John Jomar, Andy Portugal, Tata Ray Chavez Foundation, Nakasap, maraming maraming salamat po sa inyo. At uh, J K, J C L, uh, uh, Lagi Norway, Pamilya Laagan, uh, Jen, Jenny, Ing, Jenny Ing, uh, maraming salamat. Lagi Mana, Sweet Kaka, uh, sa iba na uh, uh, sa akin para sa yung pag uh, uh, may set ko namin na video uh, sa susunod na araw. Yan pag pag uh, ba pa pero matagal uh, pag-edit edit. Uh, maraming maraming salamat po sa uh, lahat at uh, sa suporta sa Jovlar. God bless po sa lahat. Uh, dalangin ko na lahat po tayo ay umangat ng channel. Uh, tayo eh, sa ganun eh, ating mga pamumuhay kasi sa totoo lang din po, siyempre ako rin monetize kahit papano kung uh, magkaroon din ng konti, siyempre eh, siya, alam naman natin kaya, kaya tayo nag-YouTube, siyempre gusto natin kung talagang papalarin katulad ng iba. Eh, maraming salamat. Gaya ng iba na talagang na viral, sumikat. Sige po, mga kalugar, ito lang po at maraming maraming salamat po. God bless always.